Pasyal tayo mga idol. Ikot ko kayo dito sa San Fernando, yung pinakabayan at yung paligid nila. Itong nakikita nyo ngayon na idol is ito ay yung Laos Group of Companies. Dito yan sa likod. Nagsimula ito mga idol yung harap lang, yung Laos Mitsubishi lang. Pero ngayon sa loob, pagpasok mo, napakalaki na mga idol. Lahat ng gustong klase ng brand ng motor makikita mo doon. At syempre mga sasakyan. At may mga coffee shop na rin yun mga idol. Kung ano gusto mo, di ba? So ito naman, nandito na tayo sa pa-intersection na to mga idol. Dito mo na makikita yung, uh, yung bandang kanan, pa Angeles, bandang kaliwa, town proper, then Bulacan. Then kung didiretso ka naman is pa Olongapo, Zambales o Bataan. Kung paatras naman, syempre, galing ka ng Manila. Yun ang uh, pinaka-ano niya, or Nueva Ecija or Arayat din.
And syempre, shoutout sa idol ko, Kuya, Kuya Ray. At yan naman yung bagong train na ginagawa, Tukular to Manila. May bagong Easy Mart na rin dito at uh, kainan to dito sa kilid mga idol, yung Red Doors at saka yung Easy Mart. Dito mo rin masisilayan yung mga lumang tahanan at mga naglalaki ang lumang gusali dito sa side na to. Side by side siya mga idol. Ngayon may mga bangko na rin dito mga idol, bilihan ng mga motor brand. Yan, dito sa paligid na yan. Tapos may mga motor accessories na rin dito. Yan yung mga lumang gusali nasa kabilang side or lumang bahay pala. Then marami na rin mga sasakyan nagsisidaanan dito mga idol. May nakatayong S M na rin ngayon dito mga idol, o yung S M Downtown. Karap niya, bangko, computer shop, at mga tindahan ng mga sari-sari like uh, cellphone cases, yan yung mga damit.
Ang Pampanga Hotel ay isa sa pinakalumang hotel dito sa San Fernando, Pampanga. Katabi niya ay yung uh, lumang simbahan ng San Fernando, Pampanga at ang munisipyo. Dito mo rin makikita ang mga pinaka-the best na bakery like Apong Gari at L A doon sa side o gilid ng simbahan. Siyempre, nandyan din yung lumang palengke, pero ngayon hindi na siya luma kasi bago na yung gusali niya. Dito rin yung Pandayan, G Q, at saka yung uh, dating Popong's Grocery. Ngayon, iba na siya, Pandayan na siya mga idol. Sa side niya, dito rin yung dating lumang cinema. Ayan. Saka siyempre, yung harap niya, yung Pinang, isa sa pinakamasarap na turo-turo dati kung saan ako nagpapabalot ng pagkain kahit sabaw lang. <laughs> Isa pa dito sa luma ay yung etong Sunshine, pero ngayon ay iba na. Makabago na yung kanyang gusali at building. Napakaganda na. At dito kami namamalengke, siyempre, yung mga pantindahan namin. At sa harap nito, mga idol, dati dyan may mga barbero sa side, di ba? Yung maliit na lumang palengke. Ngayon po, bago na yung palengke. Harapan na yan. Dito ka na makapamili ng mga iba-ibang putahe o gusto mo sa iyong pagkainan. Yung kabilang side nito, mga idol, yung palengke, napakaganda na rin ngayon. Hindi na nga lang natin napuntahan. Malay nyo, sa mga susunod nating lakad o pasyal ng mabilisan, maipakita natin sa inyo mga idol. Sa ngayon, yan na muna.